Imagine nyo ba na isang araw magiging bahagi kayo ng The Voice?
Until now ako po, hindi, Tito Boy, hindi talaga. Kahit nung unang-una pa lang po na in-offer po sa akin yung project, sabi ko talaga, seryoso ba? Bakit ako? Parang sa dami-dami ng pwedeng, alam mo yun, artist, singer, or sa aming SB19, bakit parang ako po yung unang napili? Parang sabi ko, ano meron? Parang hindi po ako talaga nakapaniwala pa nung una. Until now, Tito Boy.
Kailan natin mapapanood ang The Voice Kids?
September 15 po, mapapanood nyo na po ang pilot episode ng The Voice Kids. Kaya super excited na excited po kami, Tito Boy.
At abangan natin kung <laughs>
Abangan niyo po kung paano po ang mga batuhan ng linyahan at mga asaran.
Paano ko dudurugin <laughs> ang team ni Stell?
I've been managing talents for a long time. Issue ba sa inyong lima yung mas malakas ang tili, mas marami ang fans, mas marami ang followers ng isa?
Hindi po.
Talaga?
Opo, kasi ako po, ay feeling ko po lahat kami, same ng iniisip.
Kasi di ba pag pinapakilala kayo minsan,
Opo, like, sigawan,
Aba.
sigawan, ganon.
Stell, Pablo, mga ganun, pag isa-isa.
Okay.
Kami, ako, feeling ko lahat kami po same-same na pag lumalabas po kami individually and nakakakuha kami ng fans, ano rin po eh, plus points po yun sa aming lahat. Kasi pagka yung fans niya, dinala niya sa SB19. So, kami rin yung,
No, pero siyempre, halimbawa, pag lumalabas ka, alam mo kung mas malakas yung isa o di kaya hindi kasing lakas nung isa.
like,
How does that feel?
To be honest, hindi
wala,
Ah, hindi.
po eh.
opo, wala, opo.
Hindi po. Ako, never ko siyang na-feel.
Ah, okay. Opo, never naman.
Kuwari nga, magkakasama kami lima. Tapos, let's say, gusto ko lang magpa-picture kay Stell. Okay, go ahead. Opo. Kami pa magpipicture dun sa Fantas kay Stell.
Pero Pablo, you know, it takes a lot of love, a lot of respect, and a lot of maturity to be able to do that.
Opo, opo.
O, sa totoo lang.
Kasi, di ba, the celebrity business is different.
Yeah.
Di ba? Parang it takes a lot of love. Mm-mm.
Siguro po kasi alam namin yung struggles ng bawat isa. And sasabihin ko lang po, you deserve that. Parang you deserve that. Kilala ka ng tao, ina-admire ka ng mga tao. Alam ko yung struggles mo, you deserve that din.
Ganda ng perspective na yan. Yung lifting each other up. Di ba?
Opo.
Kanya-kanyang panahon, kanya-kanyang space, at may respeto talaga.
Opo.
Aside from singing, ano ang inyong ibang talents? <laughs> Gusto ko yung ngiti ni Stell.
Napapaisip ako.
<laughs> Pero nag-varsity ka, no?
Opo, pero hindi ko siya masyadong kinakwento.
Ng basketball.
Kasi po, Team B po ako nun eh. Team B. Kumbaga, reserve team.
Timbang ko.
Pero kasi ano po ako nun, first year pa lang po ako nun.
High school.
First year high school.
Oo.
Tapos tawag doon? Audition ba tawag doon? Ano tawag doon?
Nag-ano, hindi, ano may tawag doon?
Try out.
Try out, try out, try out.
Try out.
Try out.
<laughs> Nag-try out po ako.
Okay.
Kasi natanggap po ako. Pero kasi po may mga seniors pa eh. So sila muna yung, sila yung una, sila yung
Una, priority.
Mao.
priority. Pero kapag umano sila, nagpunta na sila sa next year, yung mga team B na yung susunod. So, yung ganun po. Pero mas gusto ko po kasi yung performing, kaya nung ayun, umalis na po ako sa ano.
Oo.
Pero basketball.
Pero kaya, naglalaro ka pa rin hanggang ngayon.
Opo.
Mamaya yung talent ni Stell. Pero ikaw muna, can I have a ball, please?
Ay.
Oh, kasi ako, actually...
Uy, may bola.
<laughs> May bola talaga.
<laughs>
Oh no!
<laughs> Di ba? Here. Talagang ganun daw.
Ready ready si...
So, ang role ko po is point guard po ako.
Point guard. Anong ibig sabihin ng...
Usual, point guard, siya po yung may hawak ng bola. He controls the plays of the team. So, siya yung magpapasa, siya yung...
Hindi siya yung pumapasok na dalang bola?
Pero po, pwede ko po siyang gawin.
Ah, okay.
And yun yung, ano po eh, yun yung siguro surprising. So, yung unpredictable. Kasi usually, pumapasa kami. Pero pag nakakita kami ng
Galing.
tsansa, titirahan namin yun, di ba? Yun po yung role ng point guard.
At sinabi mo kanina na nag-decision ka to go into singing entertainment. Bakit? It wasn't working? Playing basketball?
Sa totoo lang, hindi po eh. Kasi po, basketball, unang-una ko po talagang pangarap basketball. Gusto kong maging professional basketball player. Pero ano ba, bakit ba? Nahilig po ako magsulat ng kanta and na-realize ko parang dito.
Napunta ka doon. Kanina you started to play with the ball. Ano yan? Matagal yon?
Something, opo, lagi ko pa siyang ginagawa. Minsan, ganyan, minsan, ganyan, ganyan, ganyan.
Galing naman.
<laughs> Opo, natutunan ko lang kasi laging, opo.
Nakaka-amaze lang. <laughs> Galing.
<laughs>
May sport ka?
I play badminton po, Tito Boy.
Sarap. Sarap.
Papawis talaga, cardio.
Grabe, no? But let's do fast talk tayo, Pablo.
Let's go!
Pablo, basketball, fishball.
Basketball, let's go.
Singer, performer.
Performer.
Sandali, pahinga nga ng bola. Maganda yan habang nagpapaikot.
Oh my goodness.
Oo, <laughs> there. Okay. <laughs> Maganda to.
Para wala kang iniisip.
Oo. Pinuno, matipuno.
Pinuno.
Pablo, John Paulo.
John Paulo.
Malikhain, malakas kumain.
Malakas kumain.
To learn, to teach.
To teach.
To love, to be loved.
To love.
Sweet lover, sweet friend.
Sweet friend.
Gwapong coach, magaling na coach.
Magaling na coach.
Sa The Voice Coaches, sino ang iiwasan mo?
Si Kuya Billy.
Sino ang ililibre mo?
Si Stell.
Sino ang isasama mo sa sound trip?
Si Julie.
Sino ang isasama mo sa road trip?
Si Stell na lang para may driver ako.
Sino ang isasama mo sa langit?
Langit?
Yes.
Wala ako na. <laughs>
<laughs> Sino ang isasama mo sa impyerno?
Wala, hindi ako pumunta na.
<laughs>
<laughs>
Lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Now is always now.
Mananalo ako sa Voice Kids dahil...
Mananalo ako sa The Voice Kids dahil kaya ko paikutin ang mundo.
<laughs>
<laughs>
Paikutin ang mundo talaga.
Wala lang, hindi na pumasok sa isipan ko eh.
That's the way you do fast talk. First thing that comes to mind.